Gawa tayo ng sawsawan. Sa atep baga sa kutsilyo ko araw. Sa atep, sa... Saan ka nga naghahanap?
Di, sa pansit yung nakikita ko.
Di sa itaas.
Ibutang niya sa balunan.
Mama.
Ang hirap naman ito kunin. O, gagawa lang naman ng sauce. You know what, guys? Ang mahal-mahal ng sili. Yung labuyo. Kaya hindi ako makagawa ng chili sauce, ay chili oil, kasi mahal ang sili. To my best friend, baka naman, punta ka dito, bigyan mo ako ng sili. So, try natin. Si Mama kaya dinagdagan niya nung darakulo na ito, oh. Nagburo siya ito.
Nung isang araw, ano, nag-steam ako ng talong, tsaka okra, tapos sitaw, yung galing sa aking best friend. Pumunta ako doon. So, ayun. In-steam ko siya. Nasarapan sila, guys. So good. So, konting pakulo na, okay na to.